Yung dalawa natin, si Casimiro tsaka si Kuya Joey.
Yeah.
Nakatatlong tray na kayo, di ba?
Kilo pa lang naririnig eh.
Fiestang isda, oh. Uy, dami mga kabukid. Yung common, common. Uy, nagagawa pa sa common. Ayan na. Kanina pa naghihintay itong mga to, mga kabukid. Naghihintay ng isda, alas nuwebe pa lang ng umaga. So ngayon, ano na, alas dose na, ano sir? Taga saan kayo, sir?
Baritan.
Saan ba yung Baritan? San Miguel ba yun?
San Miguel.
San Miguel, Bulacan. Magkakasama po ba kayo? Ay, ay iba po yun sa inyo. Sir, taga saan po kayo, sir?
Santa Lucia.
Santa Lucia, Bulacan din yun, ano?
Magkasunod lang sa amin.
Ah, magkasunod.
Hmm, kami Baritan.
Ah, ah, ito, taga Baritan sila, sir, oh. Saan si Paricoy?
Sakdalan.
Sakdala naman, San Miguel din. Ito, yung ano, yung mga isda. <laughs> Back to ano tayo? Sir, magandang tanghali po, sir.
Magandang tanghali naman.
Naghihintay rin kayo ng isda.
Oo.
<laughs> Naghihintay din ng isda. Ito na, oy! Casimiro! Long time no see! <laughs> Oy, ito na yung mga kaibigan natin, oh. Katagal nyo, kanina pa kayo hinihintay dito. Ano? <laughs> Na, nainip na si Casimiro. Nagkakape na lang. Ayan oh, mga kabukid, ito po yung hinihintay nila, hinihintay namin. Yung mga masipag nating mangingisda. Ang tagal nila, nainip na yung mga tao dito. Oh. Ang daming tao dito ang naghihintay. Oh. Ayan na. Ayan na, mag-aagawan na yan. <laughs> Ito yung mga, ay, mga sasakyan nila, mga kabukid. Oy! Magka-uniform kayo ni ano yan, ni Joey ah. Ano? Oy! Ito na sila, baka kokonti yung huli. Ito yan, sa kabila mga kabukid. Ay, marami! Oy, marami! Sulit! Baka kako limang kilo lang. May, may, ay, hindi masulit, oh!
Hindi pa masulit yung pagbabasa namin, ano?
Hindi masulit! Ito, ito sila mga kabukid. Uy! Kanina pa kayo hinihintay! <laughs> Ang tagal nyo daw! Ay, kadami nyo palang huli ah! Grabe! Masisipag to mga kabukid. Ay, common. Ayun, laki ng common oh! Oo, oh, mag-aagawan tayo dito sa common. <laughs> Pare ah. Ay, dala na ako na. Uy, kalaki ng common. Mukhang nakapareserve yung common dyan ah. <laughs> Aro, may may-ari na pala. Ba- Konti lang ba yung common nyo? Konti lang ba yung huli yung common? Ah, marami, marami pala.
Mer
Mabibigyan lahat.
mer mer meron pang ano, oh, ang tawag doon?
<laughs> Ano ba tawag doon?
Kalabasa.
Bulig. Hindi.
Kalabasa.
Ay, kalabasa. Oy, ito yung mga... Kanina pa itong naghihintay, mga kabukid. Alas nuwebe, oy! Ano ba nangyari? Alas nuwebe pa lang ng umaga, so alas dose na. Oh, bili mo yung kape. Bi, ano mo daw yung kape? Ano mo, kape mo? <laughs> Padaanin natin sila. Padaanin natin sila. Uy, lalaki ng huli nyo ah. Sinulit nyo ah.
Oh, daming huli mga kabukid. Ay, taga saan kayo, sir? Bahay pare. Oy, sa kabila lang mga kabukid. Eto, pipili-pili na tayo ng isda dito, oh. Eh, halos pala puno yung bangka. Daming huli. So, nangangamba nga yung mga naghihintay kanina dito. Baka lilimang kilo lang daw. Kulang sa kanila. Eh, in, limang ano pala. Limandaan kilo. <laughs> Nasaan na yung tigabuhat natin?
Nagkakagulo na sa taas.
<laughs> Ah, nag-aagro sa taas.
Oo, oh, nagkakagawa na doon.
<laughs> Ay, hinihintay mo, come on, pre.
Nagkakagulo sa taas.
<laughs> Ito.
Oo, oh, nagtutulakan na sila doon. O yung kape, oh, ma, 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 ma,
Nag-aagawan na pala sa taas, mga kabukid.
Kaya pagbalik mo, may plastic ah.
Sundan natin to. Pre, kuha ang plastic dito. May plastic dito. Bibigyan kita. Okay. Thank you, thank you, thank you. Nag-aagawan na pala dito. Pre, shout out. Nag-aagawan na pala dito, mga kabukid. Oy, wala. <laughs> Pre, ano, naka, nakahuli ka na? <laughs> Ay, ano pre? Nakahuli ka na? Oh, <laughs> meron na rin. Oh, yan. Plastic. Ay, ang plastic. Ayan. Kuha ka. May plastic dito kay Johnny Delgado. Kuha ka. Oh. Basta magaling kang mag, mag-plastic dyan. Makakahuli ka dyan. Makakabili ka. Common. Oh, doon. Oh, kuha ka doon.
Oh, kuya, plastic
May common sa baba. Lalaki. Mga typis, mga kabukid. Ang tawag po niya namin dyan.
Ay, ba tawag yan?
Typis, oo. Ano, silver sa iba, sir?
Hindi naman matinik to.
Masarap yan. Hindi naman po. Masarap yan.
Pagbukulin nyo yung kung ano, ano, yung common.
Ay, iba ba presyo niya pa?
Oh.
Ah, iba yung common.
Mamaya ko yung bubukod.
Ah, mahal, maano kasi yung common, mahal lang ng konti.
two forty to, two forty.
Pero masarap yun, common.
O, ito, dagdag nyo ha.
Uy, laki ng dagdag ah. <laughs> Isang ano eh. Isang dagdag ah, isang malaki. Ito pa. Ay, umagaw ka na dun, sir.
Ah, ba.
Pakuha ka, ano, pinakamasarap na isda, common. Ito oh. Dami pa pala dito. Ano pre, nakakuha ka na? Eh, may nagmamayari na yata dun eh. Eh, pakuha ka dyan sa iba. Ay, si sir, oh. Ay, <laughs> common, sir, sa inyo. No. Tingnan mo si common, ah. Tingnan mo si sir, naka, nakahuli ng common. Ang laki, uwi pa naman dili, mga kabukid. Ano pre? Saan mo ba lalagay yan? Ba't di ka kumuha common? Rojo pa yung kinuha mo. Uh, Shanghai, ay oo, masarap Shanghai.
Diyan, ayan. Nakakita eh. Eh, puta, ayaw nan.
Puti.
Saan ko mo na
Ano, sir?
Marami ba kayo nakahuli? Nakuha? Ay, eto, ang dami nga pala, oh.
Tapos namin na.
Sa inyo, sir. Ay, anong gagawin niyo, sir? Kadami.
Ibibenta namin sa mga kusa.
Ay, bebenta niyo. Ay, ay, mga kosa doon, ano.
Mga kaibigan.
Oo, tama. Eh, hindi na sila pupunta dito kahit yung panggas niyo lang.
Oo.
Makakuha niyo, malayo din. Ayun, common.
two seventy.
Dami, oh. Ang dami nilang huli ngayon, mga kabukid.
two fifty na lang.
Ito, oh.
Yan.
Uh, yung dalawa natin. Si Casimiro tsaka si Kuya Joey.
Walang sukat
Yeah.
Nakatatlong train na kayo, di ba?
Kilo pa lang ririnig eh.
Fiestang isda, oh. Uy, dami mga kabukid. Yung common, common. Uy, nagagawan pa sa common. <laughs> Common.
Ayan ang common.
Yun ang common yun.
Gusto malaki.
Kay Kuya yata yun. Ano kaya? Solve na kayo? Solve na po? Okay na, ingat po kayo kuya. Oh, naka, nasolve na si Kuya. Ano pre? Uy, eh, isang sako.
Stay ko muna.
Siyam na kilos. Eh, kakonti.
Wala, ba't nakabitaw dyan? Yan pa yung common, oh.
Ayan, ayan, dinagdag common. Ayan, bi, ano mo yung common para hindi nila alam. Ayan pa isa, oh. Ayan pa isa.
Ayan.
Yeah, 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 common yan. Hindi nila alam eh.
Tapos pakikilo ko na kay kuya.
Oo. Oh, yan, yan.
Kaya wala kasi.
Common.
Ito, ano?
Ay, ang daming isda. Kala ko, hindi kayo mabibigyan lahat.
Na, sobra-sobra pa ka.
<laughs> Ano, sir?
Sobra-sobra pa.
Sobra, sobra. <laughs> Hoy! Ano pre? Sulit yan ah. <laughs> Sulit yung nakuha mo na yan. Marami kang common ah.
Espesyal.
Oo. Oh, sulit na. Sulit ang paghihintay, mga kabukid. Nakabili siya ng pare ko, ay naka, ano, common ang gusto niya. Ay, ito, oh.
Tata, alam Pogi.
Uy, dami, oh. Rojo yan, sir. Rojo. Oh, rojo. Baka hindi mo alam, eh. Yeah, rojo.
Ah, si Kuya Chris. Johnny Delicado.
Ay, Johnny, ano daw, timbang, timbang, timbang. Ay, kadami nang nahuli ng mga pare ko dito, oh.
Yeah.
<laughs> Mag, magkakasama ba kayo, sir?
B R T sa...
O mag...
Tatlong naka-single, naka...
Oh, oo. Oh. Ayan, shoutout sa inyo. Marami kayong mauwing isda.
two ninety.
Eto, sobra-sobra nga. Magkano, pre?
Bibili pa akong type eh.
Ay, bibili pa.
Oh, ano, sakto na natin yung ano, common dito, ha. three hundred.
Ito nga, kompleto ka na ba?
three hundred, isang supot na malaki. Plastic na malaki.
Dapat timbang.
Tsaka ano, sulitin mo na, pre.
Oh, ano tayo, eh?
Bili kang taipis. Masarap yan.
Ilan?
Magkano ba isa niya?
Sige, tatlong kilo, isang daan na lang.
Tatlong kilo isang daan, may dagdag pa.
Ilang ano?
<laughs> Ah, dalawang daan.
Tatlong kilo sa dalawang daan, sige.
Woohoo!
Eh, eh, meron pa konti.
Meron pa parating. Ganyan na, dami nga.
Pa! Sige, marami pa common.
Oh. Ay, sa baba na lang. Binaba na lang.